Okay. Pauwi po tayo ngayon. Puntang Bria. <clears throat> Dito ako dumaan. Sa kabila. Kasi meron akong inaasahan na sana makita ko. Sana makita natin siya. Ganda ng lugar dito, no? Ganda ng simoy ng hangin. Malayo sa usok, sa polusyon. Ano? Okay. Ito po ay shortcut papuntang Linawan. Medyo mamaya may mga rough road po dito. Oops, yeah. Ha ha. Sana talaga makita natin. Merong kasing ibinenta sa akin yung kasamahan kong guro na pagkain, yung price niya is 120 pesos. Babayaran ko yun sa sahod. Okay. Dito talaga ako dumaan. Kasi pag dito ako dumaan, madalas ko kasi siyang nakakasalubong dito eh.
Na bali-balita ko, yung mga driver, mga tricycle driver, inaasar siya. Ang mga ugali talaga minsan, alam mo yun, minsan kaya sila nagiging ganun, akala nila sumisikat sila sa kasamaan nila. Yun yung mga way na nagpapatawa sila, pero nakakasakit sila. Iba yung patawa na nakakapagpatawa ka ng ibang tao na wala kang nasasaktan. Hindi yung nakapagpatawa ka pero may naiinsulto kang tao. Sana makita natin. Yeah. Lalo na ito sa panahon ng tag-ulan. Sana makita natin siya matsambahan. Dito ko siya madalas nakikita eh. Pero kung hindi natin siya makikita ngayong araw, ay, sana makita natin siya. Kung hindi natin siya makita rito, lalagpas tayo ng papunta ng bahay. Kasi may isa pang tsansa na nakita ko siyang tumatambay dun. Sana naman, sana naman.
Nung huli kong kita sa kanya, nalampasan ko siya. Pero binalikan ko. Kasi tapos yun, wala tayong dalang maibibigay kaya binigyan na lang natin ng kahit paano pambili niya. Kasi nung una ko siya makita medyo natatakot. <laughs> Napagkamalan siguro kung aasarin siya kasi nga madalas siyang inaasar, eh. Saka dito ko siya madalas rin nakikita dito sa lugar na 'to. Yan, ayun nakita nga natin. Ayun si Manang. Ayan, nakita nga natin. Tsambahan talaga. Manang! Oh.
Kain.
Ayan po. Pagkain po yan ha. Okay, sige po. Ayun, nakita natin siya. Salamat sa Diyos. You know, ang payat-payat na niya. Ay nako. Sana may tumulong pa sa kanya. Siguro meron. Pero nakakalungkot, di ba? Okay, salamat. Nakita din natin. Ay nako. Alam niyo bang ang sarap sa pakiramdam ng nakakatulong talaga. Yun. Hindi ko na siya masyado in-interview kasi ang purpose ko lang naman talaga eh maibigay ko yun. Okay. Bale may mga pagkain doon. Yung binili ko sa kasamahan kong guro at saka iba pang pagkain doon. Ayun. Itlog, ganun. Siguro pag nakita ko pa uli siya, bibigyan ko uli siya. Hindi ko siya pwedeng bigyan ng pera, baka kasi mamaya hindi niya alam kung paano magastos yun. Baka mamaya daya, hindi natin masabi. Baka sobra yung sukli kulang na ibinibigay. Mas maganda ibigay natin sa kanya mismo yung pagkain.
Ayun. Bali yun po. Naibigay na natin. Success yung dinaanan ko. Tamang-tama talaga. Doon siya. Talagang doon ang madalas niyang tambayan rin eh. Ayun. Salamat po. Muli po ito si Sir Manal. Ito. Malapit na sa bahay. Ayan. Kayo po, kung meron pa kayong sobra-sobra, ibigay po natin dun sa matanda. Makikita niyo po siya dun sa may Bulak, Santa Maria, Bulacan. Tapos may shortcut dun. Merong shortcut papuntang Linawan. Okay po. Bali, dalawang beses ko pa lang siya nabibigyan. Yung una sana, bibigyan ko siya. Kaso, bigla siyang umalis. Parang natakot. <laughs> Bigla. <laughs> Napagkamalan siguro. Yun nga, yung sinasabi ko, marami kasi nang-aasar sa kanya. Sana, tigilan na sana nila yun. Okay, ito po yung Brio Homes. Yan yung gwardiya namin na masiyahin. Mababait ang gwardiya rito eh. Basta, alam mo naman yun, kapag maganda rin naman kasi ang pakikitungo mo, maganda rin pakitungo nila. Eh, ang mga gwardiya, eh, they're just only following pag nakakataas sa kanila. Kasi saan nila ipapasabi sa kanila. Kaya sana iba huwag magalit pag hinihingian sila ng ID or kahit anong ID naman. Siyempre nilalagin kasi yun for security. Yan, malapit na po ako sa bahay. Yan, Angeli. Team Angeli. Ayan, meron na rin kaming playground. Yan yung opisina. Okay. Ito. Carabao! Okay. At eto na ang amin. Okay. Okay po. Bye-bye. Maraming marami pong salamat. Thank you so much.